Mensahe po ninyo dun sa ating pong Niyogyugan Festival.
Siyempre, po ng ating mga kababayan, karatig bayan, karatig lalawigan, ay ating pong inimbitahan na pumunta ngayon dito sa Lucena City, sa Quezon Provincial Compound, kung saan po nagkakaroon tayo ng Niyogyugan Festival. Ito po ay pinapakita natin yung masasarap na produkto ng bawat bayan dito sa ating lalawigan. At makikita nyo na rin kung alin ba yung mga magagandang tourist destination. Makakapag-inquire po tayo. It's showcasing the way of life, the food, ano ba ang pwedeng i-offer ng aming lalawigan, showcasing to the whole world. So, ano pang hinihintay natin? Tara na sa Quezon.
Vice, sino pong inaasahang mga panauhin natin mula sa iba't ibang departamento?
<laughs> Panauhin po. Eh, syempre, Department of Tourism, andiyan po siya kanina, si RD Marites. Pero the following days, hindi po natin alam kung sino pa ang mga darating.
Sa national?
Yung ngayon lang po, dito po yung sa tourism para matulungan po tayo na maipakita sa buong mundo kung gaano kaganda ang ating lalawigan. Siyempre, sa pangunguna ni Governor Dr. Helen.
Thank you, Vice.